Ito mga kantingero, ano, kawayan sa lubungan baging. Ayan o. Ah, di ba? Baging siya. Tapos dinuktungan siya ng kawayan. Ayun yung kawayan. So kawayan, binalutan siya ng baging. Nagmistulang octopus ah. Ayan. Hindi ko alam kung saan nagmula yung kawayan niya eh. Ito yung putol ng kawayan. Ito kawayan na siya. Tapos yan. Diba? Galing.